So, ayan, nandito tayo ngayon sa E. Rodriguez, sabi nyo. Ayan, wala tayong pasahero kaya video-video muna tayo. Yun na.
Aking update ngayon sa araw ito.
Tuloy pa rin ang ulan dito tayo sa EDSA. So kanina medyo lumakas. Kaya naisipan ni Kuya OMBAO, uwi na lang tayo kasi uwi na Kuya OMBAO. So last na ito ng biyahe ko. Uwi na tayo kasi medyo malakas ang ulan. So ayun lang ang ating update ngayon sa ano, dito tayo nakakuha ng pasahero sa Valenzuela to Tala, Caloocan sa hospital. So ayun lang ang nadaan natin na medyo lubak-lubak lang ang kalsada dahil sa ulan-ulan. Ilang araw na tayo nag-ulan-ulan kaya sira-sira yung kalsada dito sa General Luis papuntang Valenzuela, MacArthur. So kahit saan naman siguro tag-ulan. So sira-sira ang kalsada. Ayun lang ang ating update ngayon sa araw ito. So update na tayo mamaya kung saan-saan naman tayo abutin ng ulan. At saan tayo abutin ng ating pasahero. Saan tayo dalhin natin pasahero. Kaya update lang tayo maya. So yun lang muna ah. Yo! Wee wee! Kasi bumiyahe si Kuya Bong ngayon kasi na kumalma kasi kanina. At sinubukan ko kung may pasahero. So ayun, nakakuha ko ng pasahero. So ngayon wala pa. Alas 10 na si Kuya Bong umalis kanina. Meron pa pasahero. So kung wala, di uwi tayo. Kung tuloy-tuloy ang ulan, wala pa naman ulan. Yun lang muna.
Ayan, dito tayo napunta sa Caloocan. Ayan o, Tala Elementary School. Dito sa itong katabi na to, ano to, hospital sa Tala, Caloocan. Dito tayo nahatid. So okay naman dito, nadaanan ni Kuya Ombaw, wala naman siyang baha. At kanina pag alis ko doon sa may Valenzuela, doon lang umulan hanggang General Luis. Papunta ng <clears throat> Novaliches. Doon ako dumaan, medyo malakas ang ulan at medyo sira-sira yung kalsada, lubak ang kalsada kasi dahil sa ulan. So ayun lang ang ating impormasyon ngayon sa araw ito. So update tayo mamaya sa iba-iba pang lugar natin madaanan. Yun lang muna ang ating update ngayon sa oras na ito. Dito tayo sa Tala Hospital sa may Caloocan. Alright, abang-abang maya, update tayo sa maya.
So ayan, nandito tayo ngayon sa E. Rodriguez, sabi nyo. Ayan, wala tayong pasahero kaya video-video muna tayo. Yun ang aking update ngayon sa araw ito. So yun, makulimlim at maambon-ambon ngayon. So kanina medyo umulan dun sa Tala, sa may Quezon City. Sa may, ito Quezon City pa rin naman. Sa may Fairview. So nakakuha kasi kung pasahero pupunta dito sa may Loyola. Kaya <clears throat> hindi tayo nakapag-video. So ito lang natin ang pag-videohan. Yan o. Dito sa may St. Luke's, E. Rodriguez. Yan. So yan lang ang update natin ngayon. So ambon-ambon pa lang, wala pang lakas na ulan. So ito lang, tunghayan nyo ang biyahe kung nasaan si Kuya OMBAO. So update update tayo sa biyahe natin kung nasaan na si Kuya OMBAO. So yan lang muna. Thank you, thank you. So ayan, dito tayo ngayon inabot sa Quirino. So maambon-ambon pa rin dito na sa Quezon City. So ayan lang ang update ngayon. So wala pa naman, maganda naman ang takbo dito sa ano, Quirino, kaso wala siyang baha, wala naman siyang pasahero. So uwi na tayo. <laughs> Ayan. So ayun lang. Update tayo dire kung saan tayo ano, pag nakadabot ako pasahero tuloy. Kung wala na, uwi na ako. So ayan lang, umikot na si Kuya OMBAO. Nakakuha na ako ng pasahero, katatlo lang ako. So wala talaga pasahero ngayon, maingat. Maliliit lang pumapasok, so wala. At siguro walang bumabiyahe ngayon kasi tapos lang nabahaan, mga busy sa paglilinis sa mga bahay siguro. So kaya walang gano'ng namasyal kasi walang mga pasok naman ngayon. Kahit government wala yata pasok. So ibang company may mga pasok. Bihira lang, kunti lang. Kaya wala pasahero. <laughs> Mga busy siguro sa bahay, kakalinis ang kanilang bahay dahil binaha. Yung mga nabutan ng baha. Malamang check, naglinis yun. So yun lang. So update tayo maya ulit. Tuloy pa rin ang ulan dito tayo sa EDSA. So kanina medyo lumakas. Kaya naisipan ni Kuya ba uwi na lang tayo kasi malakas na ang ano, ulan. Maganda sana meron pa na ako nakuha sana 900 sana Dasmariñas. So ito lang nakuha ni Kuya OMBAO, ayan. 400. So ito pauwi na si Kuya OMBAO, nakasit na ako papunta sa amin sa Malabon. Sayang yung 900 Dasma. SM Mega Mall to Dasma sana. So baka maya pag uwi ko eh mahirapan ako, baka lumakas pa yung bagyo, so hindi tayo safety. Hindi tayo safe sa biyahe natin kay tag-ulan. Baka ma-stranded tayo pagka lumakas lalo ang baha sa ulan. Kaya naisipan ni Kuya ba uwi na lang, hindi na ako kumuha ng malayo. So dito lang ako Metro Manila. So yun, pauwi na si Kuya OMBAO. Ayan, may pick up ko natin pasahero.
Para makauwi na tayo. Alright. Ingat-ingat po lahat sa mga sulok ng biyahe. Kung bumibiyahe pa kayo ngayon, ingat-ingat po tayo. So ayan lang oh. Update ko yung Bao. Ayan lang. Biyahe si Kuya Bao kahit papaano. Akala ko meron pa pasahero tayo makuha na maganda. So wala. Hindi maganda. Malakas ang bagyo pa rin. Kaya uwi na tayo. Tama na yung apat na biyahe lang si Kuya Ombao. Subok lang naman sa akin kung meron pasahero talaga. Kung wala, uwi na. Yun ang sinasabi ko. Uwi na Kuya Ombao. So last na ito ng biyahe ko. Uwi na tayo kasi medyo malakas ang ulan. Wala, naka-apat lang ba, apat na booking lang si Kuya Ombao. Sinubukan ko lang. Wala eh. Kanina nasa EDSA, napakalakas na ulan kaya di na ako umano, umuwi na ako. Yan, dito na ako sa may Karuhatan, pauwi na ako. Pa-pick up ako ng isa, isa pa kaya papunta naman dito sa Valenzuela. So Malabon, malapit na lang ako. Kaya uwi na. So, ayan, mga dinaanan ni Kuya Ombao, mga lubak-lubak lang. Wala naman dinaanan na baha si Kuya Ombao, kung ano lang, sira lang mga karsada. Pinsala ng mga yung lakas ng ulan. Yung mga espalto niya, puro butas-butas. Delikado sa mga nakamotor, pati kotse. Talagang pag natsamba ka, lagutok talaga. <laughs> Kaya mahirap pa biyahe na ano, maulan, baha. Yung makita kalsada, talagang sira talaga kalsada sa mga ano, baha. Butas-butas. So, ayan, magandang gabi. Mag-outro na muna tayo kasi nakauwi na si Kuya Ombao. So, ayun lang. Ito ngayon ang aking vlog. Maraming salamat sa pagsubaybay niyo sa aking vlog. At nakauwi na si Kuya Ombao, nakagarahe na tayo. So, ayun lang ang aking na i-report sa inyo, balita sa inyo lahat. Ang kung saan nabiyahe si Kuya Ombao kasi walang magandang biyahe ngayon Kuya Ombao ngayon. Ano, maulan. Takot akong kumuha. Meron pa sana ako nakuha. Nag-book ng ano, Dasmariñas, 900 mahigit, sayang hindi ko kinuha. At malakas ang ulan. Baka abutin ako sa daan ng baha, baka may stranded tayo. So hindi na ko kinuha. So ayun lang. Nandito lang aking vlog. Maraming salamat sa inyong support. Thank you, thank you. Bye-bye. Ingat-ingat po tayo lahat sa bagyo at baha na ulan. Kaya di magandang biyahe natin yan. So ayun lang, nandito lang aking vlog. Thank you, thank you. Bye-bye.
Si Kuya Ombao, ang inspirasyon sa buhay. Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa vlogger. Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon. Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.